Hi mga mare! A day in my life bilang isang dakilang ina nyo. Ginising ko nga dyan si partner kay siya na magpapakain sa pogi kong anak na mana sa mama. Charot lang. Habang nagpaplantsa nga ako ng damit ni Kuya Adrian, nagpapakain din ako sa kanya. Anong tingin sa akin ni partner? Octopus? At dahil pabebe nga ang mare nyo, sabi ko nga kay partner, Daddy, ikaw na magpakain kay Adrian. Boy, yatay. Dinayapiran ko nga yan si Kuya Adrian kay sa first floor pa yung C R nila, eh second floor ang room nila. Wala lang, share ko lang. Palagi na lang talaga nagkakamot ng ulo ang mare nyo. Gikoto na siguro to. Agoy, yatay. Nagtuwad-tuwad nga muna ang mare nyo dito kaya hinahanap ko nga yung sapatos si Kuya Adrian. Hindi ko nga mahanap. Ano ba naman to? Yatay. Update ko lang kayo mga mare. Gipang sipon na pala kami dito sa bahay at gipang hubak na pala kami. Share ko lang. Goy, yatay. Ikaw ba naman maghatid sa umaga ng estudyante mo tapos naulan pa? Hindi ka siponon? Hindi ka hubakon? Goy, yatay. At kahit medyo late na nga yung anak ko, no? Mag-skincare muna ako kahit wala naman akong igaganda. Agoy, yatay. Kinoskos ko nga na mabuti yung mukha ko, pati yung leeg ko dyan, pati yung batok ko para matanggal naman kahit paano yung libag. Agoy, yatay. Hindi mabubuo ang araw ko pag hindi ako nakapag-drawing ng kilay. Agoy, yatay. Bilis nga ng transition. O, di ba? Magic, nandito na agad kami sa school. Pero bago yan, basang-basa na talaga ako sa ulan. Kulang na lang talaga yung shampoo at sabon, tsaka panghilod. Goy, gatay. May raincoat naman kami, pero mas pinaboran ko talaga yung anak ko kaysa siya naman yung nag-aaral. Ako hindi. Agoy, gatay. Sabi ko nga kay Kuya Adrian, dahan-dahan siya dyan kay baka madulas siya at maumpog siya. Ikaw ba mare? Nagkaroon ka nga ng boyfriend pero parang binabaliwala ka lang naman at nagkaroon ng amnesia. Agoy, yatay, humugot pa nga. Oh siya, hanggang dito na lang mga mare, pare, at at kuya. Thank you for watching.